Lahat ba ng nasa iglesia ng Diyos ay mga kapatid sa pananampalataya? Sa Biblia, mga kapatid, kung ho ba kaanib sa iglesia, yan po'y nabautismuhan, yan po eh kapatid nga talaga sa pananampalataya. Basa po tayo, mga kapatid, sa Galacia 2:4 hanggang 5. At yaon ay dahil sa mga hindi tunay na kapatid na ipinasok ng lihim, na nagsipasok ng lihim upang tiktikan ang aming kalayaan na taglay namin kay Kristo Jesus upang kami ilagay nila sa pagkaalipin. Ito po, mga kapatid, sinasabi po ito ng Apostol Pablo. Sa panahon pa niya, nang siya po'y nangangaral pa, ano po ang kanyang naranasan, mga kapatid, sa loob ng iglesia? Lahat po ba ng nasa loob ng iglesia ng Diyos e tunay na kapatid sa pananampalataya? Ano po ang sagot, mga kapatid? Sabi po ni San Pablo, yaon ang wika dahil sa mga hindi tunay na kapatid, ipinasok ng lihim, nagsipasok ng lihim upang tiktikan ang aming kalayaan na taglay namin kay Kristo Jesus. Kaya mga kapatid, kung nung unang panahon, sa unang iglesia, sa mga unang Kristiyano, may mga ganyan, mga hindi tunay na kapatid sa ating panahon ngayon, posible ho ba na meron din ganyan? Posible ho ba, mga kapatid? Posible rin. Kaya sa ating mga bisita, agad natin ipinagpapauna, eh baka po sa inyong pag-o-observe, eh meron kayong nakikita na para sa inyo hindi ka nais-nais, para sa inyo hindi maayos yung lakad ng ganong kapatid. Sabi, iisipin ho ba natin yung samahan ay masama sa kanyang kabuuan, mga kapatid? Iisipin ho ba natin na mali na agad yung samahan dahil meron tayong nakikita na may gumagawa ng hindi tama? Ano po ang dapat natin maging paghatol, mga kapatid? Dahil ba meron tayong nakita, miyembro, yung aral na ating pinagsasama-samahan ay hindi niya ginagawa, hindi niya tinutupad. Ibig bang sabihin, yung samahan na mali o yung gumagawa yung mali? Ano po sagot, mga kapatid? Yung gumagawa, yung miyembro, yun ang mali, pero yung samahan, hindi yun ang mali. Payag ko kayo mga kapatid. Ibig ko po munang sanang iparinig sa inyo at ipanood sa inyo yun pong ating nakitang video sa YouTube.
Ating pinag-aaralan sa yung nakapatay sa diwa ng Biblia. Ang Biblia kasi, yung mga lingkod ng Diyos nung una sa Israel, pag napunta sila sa ibang lugar, humaharap sila towards dun sa harap. Yung salita sa English towards ay the city of Jerusalem, nandun yung templo ng Diyos.
Nakaready po ba yan? Sige nga po, i-play lang muna natin mga kapatid.
Paano po ang dapat gawin sa kapatid po na maramdamin at kapag nagdadamdam siya sa kapatid, ay nagsasabing lilipat siya sa ibang iglesia?